Sa pagpapatuloy ng ating Ifugao Travel Series, pinuntahan naman natin ang bayan ng Mayoyao at dito mapalad tayo masaksihan ang taunang pagdiriwang ng Igkumtad at Majawjaw kung saan ipinapamalas ng mga Imajawjaws ang kanilang mayamang kultura sa pamamagitan ng mga ethnic sports, makukulay na parada, sayaw at iba pang mga aktibidad.
Kasalukuyan pong ginaganap yung Igkumtad ad Majawjaw dito sa Mayoyao.
Napuntahan din natin ang isa sa limang rice terraces ng Cordillera na kabilang sa UNESCO World Heritage Sites, ang Mayoyao Rice Terraces na binubuo naman ng malalawak at dugtong-dugtong na mga rice terraces na umaabot sa iba't ibang barangay gaya ng Bongan, Chaya at Chumang.
Aginaya po.
Aginaya.
Yes po.
Siya po yung nagsabi sa atin na nagpaliwanag na yung Mayoyao Rice Terraces pala, yan po pala yung kabuuan ng lahat ng rice terraces na makikita natin dito ngayon.
Mas nakilala din natin ang bayan ng Mayoyao sa kanilang mayamang kultura at tradisyon sa ating paglilibot at pakikisalamuha sa mga lokal na residente dito.
Minsan eh, kahit kapitbahay mo, eh, pag pumunta ka doon sa kanila, eh, sabi nila, "Oy, kakain na tayo."
Ganon din po yan pag may mga okasyon.
Oo.
Talagang open para sa lahat, ano po.
Open, oo.
Ito po yung katunayan na mababait po talaga yung residente dito sa Mayoyao. Dahil kami po ni Javi, naglalakad lang po kami kanina dito sa rice terraces. At nasalubong po namin si Tatay Manuel. At kami nga po ay naimbitahan dito sa bahay niya.
Sa unang parte ng ating adventure sa Mayoyao ay pinuntahan natin ang ilan sa mga kilalang tourist destinations dito, ang Mt. Nagchajan, Khohang Garden at Mount Or-Olong.
Ito po yung nag-aantay na daanan sa inyo. May mga mababato at lupang daanan. Medyo madulas po. Kaya doble ingat po tayo. Dahil isang mali lang po, bangin na po yung kababagsakan po natin.
Mula sa Batad ay tinahak natin ang kahabaan ng Banawe, Mayoyao, Alfonso Lista Isabela Road at inabot din ng humigit kumulang isang oras gamit ang ating motorsiklo. Nakipag-coordinate tayo sa Mayoyao Tourism Office upang malaman kung ano-ano ang mga tourist destinations na pwede nating mapuntahan dito. At dito na nga nag-umpisa ang ating paglilibot sa bayan.
Ngayong araw po, pupuntahan natin yung ilan sa mga tourist destinations na malapit dito sa pinakabayan o sentro ng Mayoyao. Sementado po yung mga daan dito. Wala po kayong dapat ipag-alala. Pero ang dapat nyo lang bantayan yung mga matatarik, yung mga pataas. Ito yung mga medyo basa-basang part, medyo maputik, madulas po yan sa mga gulong natin sa motor.
Una nating pupuntahan ang Mount Nagchajan na binibigkas din bilang Nagchayan. Ito ay matatagpuan sa Barangay Chaya. Ang Mount Nagchajan ang lugar kung saan naganap ang huling sagupaan ng pinagsanib na puwersa ng Filipino-Amerikano upang mabawi ang Mayoyao laban sa mananakop na Hapon. Bago naman tuluyang sumuko si General Tomoyuki Yamashita noong taong 1945.
Matindi rin po yung pinagdaanan ng bayan ng Mayoyao ng mga panahon na yon. Pero ngayon, malaki na po yung pag-unlad at progreso dito sa lugar na ito. At napakarami pong tourist destinations na pwede ninyong puntahan dito. So yung mga ilang tourist destinations na yan, aalamin po natin yan, ibabahagi namin sa inyo para sa susunod. Ito naman po yung puntahan po ninyo dito sa Cordillera Region. Ito rin po natin makikita yung malaking nakasulat na Wow Mayoyao sa likuran ko. And then yung mga estatwa. Meron po sila ditong pahingahan kung saan pwede kayong magpahinga habang pinagmamasdan yung magandang tanawin, yung overlooking view dito. Yung nakikita po natin ngayon, yan po yung Mayoyao Rice Terraces. Yan din po yung isa sa UNESCO World Heritage Site dito sa probinsya ng Ifugao. So gaya po ng Batad Rice Terraces, kabilang din po ito sa national treasure natin dito sa Pilipinas. So sadya po napakaganda nung tanawin dito.
Kitang-kita po yung pinakasentrong bayan ng Mayoyao. Ganon din po yung mga karatig na barangay at yung mga nagtataasang bulubundukin po dito. Ayan.
Solo flight.
Yes. Ayan. So, sama kita para sabihin ko lang yung nagbalita sa atin. Ayan. So, si Ate Aginaya.
Nagka-vlog ka? Aginaya po. Yes po.
Siya po yung nagsabi sa atin na nagpaliwanag na yung Mayoyao Rice Terraces pala, yan po pala yung kabuuan ng lahat ng rice terraces na makikita natin dito ngayon. Gaya po nito ngayon, eto nasa bandang kanan ko, yan po yung Chaya Rice Terraces. Ito naman pong medyo malapit sa pinakasentro or bayan, yan po yung Bongan Rice Terraces. Then dun po sa medyo kaliwa, kung nakita niyo po sa drone, yun naman po yung tinatawag na Chumang Rice Terraces. Marami pa po yan. So malawak po yung nasasakupan ng Mayoyao Rice Terraces, ilang barangay po siya. Aalamin po natin yan, yung mga information na yan sa paglilibot po natin dito sa Mayoyao, dito sa probinsya ng Ifugao.
Magmula naman dito ay pinuntahan din natin ang Khohang Garden na siyang jump-off point naman sa kilalang waterfall destination dito, ang Aphaw Mahensia Falls.
Welcome to Aphaw Mahensia Waterfalls. So punta po tayo dito sa registration area kay Ma'am, ano pong name niyo, Ma'am?
Elizabeth.
Elizabeth, kay Ma'am Elizabeth.
10 ng
So dito po magre-register?
oo.
Yung Khohang Garden po, dito na rin po 'yon.
Ito.
Ito na mismo.
Oo.
Okay, sige. So pupuntahan din po natin yung Khohang Garden. Then kung okay pa po yung panahon, pababa po tayo dito sa Aphaw Mahensia Waterfalls na tinatawag. So magkano po na yung registration?
Ay, 30 environmental plus 25, so 55.
Okay po. Then maglalag po.
Mm.
Ayan, sige.
Ito po yung Khohang Garden View Deck dito sa Mayoyao. So ito po yung pinaka gateway kapag pupunta po kayo ng Aphaw Mahensya Waterfalls. So meron po dito ilang mga tables and chairs kung saan pwede po kayong mag-picnic. And then dito po sa bandang ibaba, meron din po ditong part na merong table and chairs pa rin po. Then meron po yung duyan or swing. Ito po siya. Kung saan dito rin po makikita ninyo yung Chumang Rice Terraces. Ayan. Sinasabi po dito, meron po sa atin nagkwento dito ng residente na ito po palang swing dito, yung kwento-kwento po dito, meron pong isang bata na kinuha po ng isang ferry. Parang rat ferry po yata yon kung hindi ako nagkakamali. Then, sa panaginip po niya or nakikita po niya habang nandun po siya sa, siguro sa daigdig ng mga ferry, yung Chumang Rice Terraces, nakikita niya po yung mga magulang niya na nandoon ay nagsasaka or nag-aasikaso nung mga palayan o mga bukirin. Yun po yung kwento nun. Kaya ito pong swing dito, parang kumbaga nagsisilbing representation doon po sa kwento na yon. Ito yung swing. Yan. So kung mapupunta po kayo dito, try nyo rin po yung swing dito. Kahit na hindi kayo naniniwala doon sa story. Yan. Mabubuhay na naman yung pagiging bata natin. Ayan. So, medyo nakakahilo pag medyo mabilis. Ay.
Mula sa Khohang Garden ay inakyat din natin ang Mount Or-Olong na may napakagandang overlooking view.
Meron nagbanggit po sa atin na maganda daw po yung overlooking view dito sa ridge. Ito po yung dadaanan niya papunta doon. Titingnan po natin ano yung meron po doon.
Pataas po ito. Then may lupa. Lupa po yung dadaanan natin. Ayan. Kita rin po dito yung Khohang Garden. Yan, sa bandang unahan doon. Medyo nakakapagod nga lang po. Talagang pataas siya. Morning po. Kapagod din po pala. Opo. Sige lang po. Tapos lang din. Taga saan po kayo? Ah, taga dito ka. Sa Rizal, malapit sa Manila. Kasama po natin si Black Puma. I-follow nyo po siya sa Facebook and then sa YouTube. Andito po tayo ngayon sa Or-Olong. Dito sa Mayoyao.
Mayoyao, Ifugao.
So ito po yung isa sa sikat na tourist destination dito sa bayan ng Mayoyao, kung saan makikita po ninyo yung nagtataas ang kabundukan. And then dito po sa bandang itaas natin, nandiyan po yung tinatawag nilang Stairway to Heaven. Ito po yung nag-aantay na daanan sa inyo. May mga mababato at lupang daanan. Medyo madulas po. Kaya doble ingat po tayo. Dahil isang mali lang po, bangin na po yung kababagsakan po natin. So maging handa po kayo dun sa mga lakaran. Ito naman yung bakal na daan or stairway papunta dun sa pinaka viewpoint dito sa Or-Olong. Malaking bagay din po yung ginawang ito para mas mapadali yung pag-akyat ng mga turista.
Mula po dito, tanaw na po natin yung waterfalls, yung Afao Mahensya Waterfalls na tinatawag dito. Dinig na dinig natin yung tubig. Yung pagbagsak at lagaslas ng tubig ng talon. Ang lamig ng hangin dito. Grabe. Grabe yung ganda. Kabilaan po yan. Mamimili kayo kung kabundukan o rice terraces na may kabundukan.
Binansagang Stairway to Heaven ang pinaka-peak ng Mount Or-Olong dahil na din sa nakamamanghang tanawin magmula dito. Talaga nga namang heaven sa ganda ang overlooking view dito. Kitang-kita ang malawak na mga kabundukan, ang luntiang kagubatan at ang mga nagagandahang rice terraces ng bayan ng Mayoyao. Napag-alaman din natin na may ginagawang daan na magdurugtong sa Mount Or-Olong at sa Mount Nagchajan. Mas mapapadali nito ang daan para sa mga turista na nagnanais na mapuntahan ang mga nasabing tourist destinations. Sa ating pagbaba ay bigla namang bagsak ng ulan kaya naman hindi na natin nagawang puntahan ang Afao Mahensya Waterfall, lalong-lalo na't posibleng lumakas ang tubig nito sa ganitong maulang panahon. Isang dahilan para muli natin itong balikan sa ibang pagkakataon. Sa susunod naman nating video ay ipapakita natin ang pagdiriwang ng Igkumtad at Majawjaw at ang ating sunrise trekking sa Bongan Rice Terraces. Siguraduhin na mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa mga susunod pa nating adventures. Thank you and see you on our next video.